Love, i-date ko ba? Valentine's Day pa ya karon. Ready na ko, oh. Ah, naka-ready na jud ko. Nganong dili man ko nimo i-date? Valentine's Day ko man. Ngano man, love? Please, i-date ko ba? Oh, naka-outfit na ba ako? Lisod ba diay i-date ko nga sama ingani ka gwapa? Uman gimautan pa ka sa aho. Kuyang pa ba ini? Tanawan ning akong wayong oh. Grabe na kapuya-puya. I-date ko ba? Okay raman na ako ug wa ko'y bulak. Basta i-date lang gud ko. Bisang diha ra gud sa kilid-kilid. Grabe hay naman gud ka ah. Dili man nimo na mahatag sa ako. Date lang gud akong gipangayo. Nganong dili man? It's Valentine's Day. Come on, nganong dili man nimo madatag sa ako? <laughs>